Mahangin sa labas.
4, 3, 2, 1.
Okay guys, nandito kami sa Larnaca Marina. At pinayagan kami umakyat dito sa
Pinayagan. Private tayo.
naka-private. <laughs> Naka-private kami dito. Sarili namin ang ano, ang anong tawag dito? VIP. <laughs> Ang hangin nga lang. Ayan, kung gusto mo mag-order ng kanilang ano, drinks. Mahangin nga lang guys, pero maganda dito. O, diba? Selfie selfie. Sige lang, mamaya.
Yes.
Okay.
Our tour.
<laughs>
Okay. See you next tour. Bye. Have a good time.
Asan na siya? Uy, wala na yung ano, yung nagbabantay. Thank you. So, pauwi na kami. Okay, ayan. Namasyal lang naman kami dito sa Marina Larnaca. So, salamat marami. Ayan kami dyan. Dyan kami nag picture picture. Masyado na yung hair namin, oh. Magulong masyado yung hair.
Pwede pa din ata tayo.
Bye!